So yun guys, ano, may bilang isang electrician o electrical, may concern lang ako na nakita ko rito sa area ito, sa street light na to. Ayan. Siyempre, na-experience ko na itong ganito. Yan, kasi trabaho ko rin naman ito eh. Ayan, ito street light. Ayan. So napatabi ako rito. Mainit. Mainit yung simento. So sa padikit ako rito, ground, na ground ako. So siyempre, hindi natin hahayaan na baliwalain lang to. Mababaliwalain ko lang. So kita ko si Manong Guard andun. So i-report natin to. Kasi baka may ibang tao na mapadikit dito. Huwag natin hantayin na may madisgrasya. So malakas yung ground niya. I-report natin para mapuntahan sa ano, mapa-report to sa electrician. Yun o, ang init. Lakas. Tawagin ko yung guard. Puntahan ko. Ayun guard oh. Sir! Sir! Concern lang, concern. Lakas ng ground. Huwag po kayo mga gano'n sa poste. Lakas ng ground. Ground, may ground yung poste. Ito lang, hindi ko alam yung iba. Ang init. Yan, papatay ni Kuya yung ano, breaker o switch. Lakas, lakas ng ground. Yun, pinatay niya yung breaker.
Nanay ko nga, ito yung nanay ko.
Pinatay niya yung breaker. Delikado. Lakas talaga ng ground. Umiinit na tong ano, simento. So may shorted dito. Padikit ako dito sa bakal. Pinatong ko yung cellphone.
Kasi magbibideo nga ako eh. <laughs> Kaya lang nag-ground talaga ako, ang lakas. Yun. So pag mga ganyan, huwag natin baliwalain. Kuryente yan eh. Walang magaling sa kuryente. Experience ko yan. Sa UST España, estudyante, nadali ng ano, na kuryente sa street light sa ano, Dapitan Street. Kawawa yung estudyante. So, may problema doon yung ano, street light kasi yun ng ano, ng barangay Sampaloc, Sampaloc, Manila. Kawawa yung estudyante. Sige. Sige sir, thank you.